Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ito po ang gamit. Yan po ang pamamaraan dyan sa mapanghalina o mapang-akit. Inilalagay po yung sangkap na yan diyan sa pabango. Yan po ay pansamantala na inilagay nila sa kawayan.
Bali daw yan ang pabango ng
Tapos ay
alin
ikinulong, ikinulong nila ang sangkap.
aking.
Pasensya na po kayo at ako'y medyo nabubulol. Tapos ito po, pabangong ito, meron na siyang karga. Pero kanina, trinay ko po yan ipuslit o ipabango. Okay naman, malubag naman ang loob ng tao. Ayos naman ang higit doon, maalwan din sa mga ikangay lakbayin. Yan din ay nagagamit sa trabaho. Maganda rin nagagamit po sa pagtatrabaho. Medyo pagpasensyahan niyo na po yung ating pagbibideo kasi may ginagawa po ako dyan eh. Ito nga, abala din tayo dito. Ito ay aking nasubukan at umepekto naman. Yun nga lang, hindi katulad ng inaasahan yung pag-epekto ng mabilisan. Utay-utay siyang gumagana. Ayos din ito sa kabuhayan, maganda naman. Lalo na nga sa pag-ibig. The best po yan. Yan talaga ang magandang gamit. At yan naman ay nasubukan na rin ng taga roon. Napangasawa niya ay may lahi. Ayan. Itong mga pabangong ito, iba ang sinasangkap niya. Yan talaga ay mapang-akit, mapanghalina. Ayan po. Binubuksan po natin yan para sila ay palagi nakakalanghap ng aliwalas ng kalikasan.
Ayan po, nilagyan na po uli natin. Bali, ito ay pangatlo na. Violet tsaka pink. Yung isa naman asul na pabango. Ayan. Dito, dito po yan sa altar natin. Bukas palad, tsaka Arkanghel, San Miguel Arkanghel. Ayan po ang gamit natin sa altar. Oh. Meron ditong niyog na magkabila. Ah, mali pala. Niyog na kulay asul na talaga namang matulin daw.
Yun naman po yung niyog na makapuno. At ito yung mga magagandang gamit na porselas na talagang ito'y napakaganda po sa ano. Ako po ang nagsasabi. Talaga nasubukan ko naman. Kumbaga itinataboy niya yung mga ano, mga bad, mga masasama o mga aksidente o kung ano man ang mga pwedeng umatake sa inyo na ikakahina nyo, lalo na sa pamumuhay, ay mainam na mainam po yung gamit na ten elements. Mainam din yun sa mga sinasapian. At yan po yung kidlat, ano, nalampasan natin. Ayan, yan po yung minamagaling ko rin, yung pang pagkabuhayan, pangkabuhayan, yung batong engkanto. Ayun po, yung pangil ng kidlat na puti yun eh. Ayan, yung suso na magkabilay tulis. Ayan po yung suso na kakaiba. Ayan, susong bato. Uh, siyempre, itong Sator, Tres Pico Roma. At yung ahas na may dignum. So, medyo mahaba na rin ang video natin, pero sana matapos nyo rin po ito. Yan, tingnan nyo ang pinakailalim niya. Solid na solid po ito na kwan, na tanso. Okay, so salamat. Thank you for watching po sa inyo lahat. Salamat po sa panonood ninyo.